Ayan mga idol, good morning. Ito yung mga One Waraynon Content Creator uh, dito sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Good morning sa lahat. Kamo din si Idol Nestor Tejano G.
Report, ubos gad ka.
Arnolfo Kapokyan, sa punta nyo kanya Facebook girl, Arnolfo Kapokyan. At yung uh, president ng ating Gamay, Madam Petra Katharos, ay tada, Vice President, uh, Nanay Duna.
Picture kami kami, didi ako. Please.
Mm, hi, magpindot.
Didi.
Sige, banate, bay nala banate.
Unina, unina, dali lang ibot nga.
Vision, vision. Vision.
Upaya, ka Cagamutan vlogger, please.
Smile.
One waray na.
Kalma, kalma. Tropa kami, tropa.
Dahan-dahan Okay, siya na.
Pusil na maet.
Ano, matagal na.
Okay. Pwede. Sa ilang video, sa ilang video. I- ikaw lang masuod nga. Halakit. Mga man kami. Pabay-bay ka. Pabay-bay kit.
Ayaw, diyak.
At at kung nakukuha na ng iba, uuyahon.
Gamay it. Gamay Northern Samar, Barangay Baybay, Gamay Northern Samar, mga One Waraynon Content Creator at Team Gamay nandito.
An makuan nga halakit. Oo. Pabaybay.
Shout out all, good morning po sa inyo lahat.
Pabaybay.
Bye-bye. Halakit!
Pabaybay! Ha? Sige pa, sige pa. Sige pa.
One, two, three.
Pabaybay!
Yan, sa po sa lahat, ah, maraming salamat sa patuloy pag-support. Cagamutan Vlogger, oy, na idol po dasili sa mga One Waraynon Content Creator na nandito sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Mga namulot ng basura dito. O, muguruli na mga One Waraynon Content Creator, ah, yung mga namulot ng basura nandito. Dito kami sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. And good morning sa inyong lahat mga idol, mga kapwa ko vlogger at baka creator. Kyle Torla ng Barangay Baybay, Content Creator.
Ngarigat kita di kayo masuk ka kita balik.
At sa mga barangay official ng Barangay Baybay, Gamay Samar, shout out. Yan. Si Arnold Pukapokyan. Kanyang Facebook reel, Arnold Pukapokyan, uh, please follow and support.
Barangay.
Uh, good morning po sa lahat. Nandito po ngayon sa Barangay Baybay, Gamay Samar, si mga One Waraynon Creator at, at Team Gamay, mga President, uh, si Madam Petra Cataros at Vice President si Nanay Duna. Nandito yung mga namulot ng uh, uh, basura sa tabing dagat ng uh, Barangay Baybay. Ayan po na kayo doon mga idol. Andun po yung uh, barangay captain ng uh, Barangay Baybay. Agi at ade didi.
Shout out, shout out, shout out, shout out. Ito, ito, kay nag-shout out, shout out. Dali ka to. Ito.
Ade siya tatay nga naglalaba nga mahusay. Mga labandera ng Barangay Baybay. Oh, ato pa dito naglalaba. Mga maghusay. Adi di natago aniro ngay pagtahubi pag mahusay kailangan niro hindi natahuban. Tabakan nila mga labahan nira didi.
Sige, shout out.
Mga dilag didi kay kita na ini may upload ko. Yan, gagawa naman ako ng along video. Ah, nandun yung iba. Yung salamat po mga idol sa laging pag-support kay Cagamutan Vlogger Oy Noy Idol Pordasilio mula dito sa Barangay Baybay, Gamay, North Samar. Uh, August two thousand twenty-five. Yan, may lati di tindahan. Ang sa tatali nga mahusay nga taga Barangay Baybay. Alin niya di grocery. Sari-sari store. Ayan, nandun po yung aga nga tricycle. Nandun ko uh, tinabi. Ito naman kanilang uh, bagong semento dito sa Barangay Baybay. At taas narantok na kaupat pangulo tak sunglass. Nagdara tak mata pangulo tak sunglass kaya wala katurog. Nandito daan mga idol sa gilid. Kay Gahit pa di shout out kay Tinidero Lucopril, kay Renas Tinidero, kay Rosinda Tinidero Nosora ang pamilya. Kay Judy Prisi Habla. Ayan, nandun mo sa Barangay Hall. Ito yung mga bahay-bahay dito sa gilid ng uh, Barangay Baybay, Gamay Samar. So tatali ka nakapay nga mahusay.
Hi mga idol! Welcome to my vlog.
Alin matinda din yung prutas.
Yan, yan. Idol, idol, idol. May si Oy Noy Dasilio.
Cagamutan vloger.
Idol.
Cagamutan vloger. Ah, diri pagad. Ito naman yung bahay ni Michael Lau Garbo.
Ang balay naman ni Michael Lau Vlog.
Kami dito sa Barangay Hall ng Barangay Baybay, Gamay, Samar. Ito yung uh, Barangay Hall dito sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Sa lahat ng mga pedicab driver at mga driver, shout out. Ito po yung uh, Barangay Hall uh, dito sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Mga nandito na mga kada-creator nandito.
Ay, kami
Maraming salamat. Hanggang dito lang po ang aking vlogs video mula dito sa may Barangay Hall ng Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Ayan si Judy Prisi Habla. Nainitan na, oo. Yan, mag-a-attendance dito yung mga kada-creator. Dito sa loob ng uh, Barangay Hall ng Barangay Baybay, Gamay Samar ngayong uh, August two thousand five.
Mga idol, ila, masiram, masiram. Uy!
Uy! Tejano J, masayo niya na. Ayun, Nestor, ayun Nestor, masayo ka.
Basta waray!
Ayo, what's up mga master? Eto po kami yan.
Nag-attendance yung mga kada-creator nandito.
Bang, bang, bang,
One Waraynon Content Creator at Team Gamay. Shout out. One Waraynon Content Creator, President si Idol Kingslack.
Gagana.
Muragagana.
Ang dancer na Mapanas, Mister Tejano G. At kay Dandy Picayo, Nebrida Mix Vlog, shout out. Atin na sila dito. Maraming salamat po mga idol sa lagi niyong pag-support. Team Kaputa Vlogger, Oy Noy, Di Dasilio, Mister Pororoy T V.
Kita!
Kitang kita.
Kaya nalulubat na.
Ha? Otro, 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 otro. Wala ka kuha eh, video waray.
Kaya nalulubat na.
Ha?
Maragmit malobad na iPhone.
Shout out sa mga barangay official ng Barangay Baybay Gamay.
Shout out to si Marcel.
August two thousand five, Barangay Hall ng Barangay Baybay Gamay Samar. One Waraynon Creator, President Idol King Slack, uh, Team Gamay President Petra Katharos, uh, Vice, Vice President si Nanay Donna.
Nicolas.
Ayan. Nandito na mga ka-creator, nandito sa loob ng Barangay Hall. Nag-a-attendance sila dito mga idol.
Hindi mo man kinakausap ngayon.
Hindi ka man ako nagpabalik.
Ang presidente ng ating Gamay, si Petra Katharos. Nandito, ayan, oh.
Bagaw niya, bagaw niya pares. Kung pwede, dito na lang daw kang pagkukulan kang man kam.
Mga idol, sa Barangay Baybay, kami sa Barangay Hall. Nandito yung mga katik one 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 Waraynon Creator at Team Gamay nandito. Nag-a-attendance pa dito. Yung mga namulta na basura sa tabing dagat ng Barangay Baybay. Una, August two thousand twenty-five.
Kaya ng tubig talaga, wala talaga sa mga
Mga one one ay, one. One Waraynon Creator President Idol Ken Slack, ang Team Gamay President Petra Katharos, ang Vice President Nanay Donna. Yung mga nag-attendance dito sa Barangay Hall.
Ako ako
Mga tumaparte sa mga ka-creator, nandito, andito rin, ngayon bulol. Monica Waray Waray Vlog. Ayan, supportan niyo yung mga supporter ko kay uh, Monica Waray Waray Vlog, kanyang uh, Facebook account.
Anak monetize, monetize.
Ha?
Anak monetize na Facebook.
Ano ni monetize?
Monetize.
Monica, alay promote na la dida.
Ano? Pa-follow na lang po sa na, ano, Facebook, Monica Esponilla Kapugyan. Monetize.
Ang problema, wala tubig.
Thank you. I, I,
Si Miss, dapat ko tanawa di ko timis paruray.
Hindi lang tanak may kasi ko.
O, mga ka-creator dito, shout out, ade, mga ka-creator.
Shout out.
Mga Tagalunita ka-creator, shout out. Ang sugod man ang era si Miss Paruray nga wara didi.
Tara, tara, oy.
Ah,
Dapat kami una.
Ayan yung mga idol, ito po ang aming uh, presidente ng ating gamay, si Madam Petra Katharos. Ayan. Ang presidente ng ating gamay, Petra Katharos. Yan, nakabidyo ka na, Madam Pres.
Dito kami sa Barangay Baybay, Gamay doon sa Samar, yung mga content creator na nandito. Dito sa Barangay Hall ng Barangay Baybay, Gamay Samar. Ngayon, uh, August two thousand twenty-five. Maraming salamat po sa mga supporters ko, di Kabataan Vlogger, Mister Paroro T V, Oy Noy D. Dasilio.
Mga idol, tinira ko na yung pagkain. Tinira na, boy tira. Si boy tira, boy. Tinira na.
Buitira,
Boy tira. Tinira yung manok.
yung manok.
Manok, manok, manok.
Manok na walang pakpak.
Manok na may pakpak. May mayroon may pakpak.
Ah, akala ko manok na walang pakpak.
Wala na, wala na. Putol na, putol na eh. No, wala na.
<laughs> Ayan mga idol, nandito na yung mga content creator na kakainan na sa loob ng Barangay Hall ng, bara ng uh, Barangay Baybay Gamay doon sa mga one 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 Waraynon content creator at ang ating gamay na nandito.
Hello, nangalala. Pag mga kao namin abo sa
Na nagkakainan sila dito.
Natagan na.
Shout out kay Armando Dalina, content creator po sa Facebook Reel.
Next!
At mga Lunit, Barangay Luneta content creator, shout out. At Monica
Ay, mabalik na
Mendez Vlogs.
Salamat, Idol Marlon.
Nanay doon, ha? Nanay doon.
Yun lang mga idol, salamat.
Tatagan tangon na si
Shout out all, good morning. Maraming salamat sa patuloy pag-support kay Kabataan Vlogger, Mister Paroro T V, Oy Noy D. Dasilio.
Kailangan mag-member ka kay para
Adi kami di ang balay ni Miss Kapoka. Mga content creator na mga one, wala na content creator. At ang ating gamay nandito sa bahay ni Miss Kapoka.
Sino ba nga nita? Patang kami
Ma'am Julia Orcas. Ayan, ito mga content creator nandito.
Mga taga-Korea.
Na. Oh, mga content creator nandito. At mga president ng ating gamay, si Ma'am Madam Petra Cataros nandito.
Si Rupi. Teacher. Mapanis di ba siya? Si Sir Rupi.
Nanay Dona Vlog, ayan.
Ra Rupi nakabutang Rupi.
Nandito yung mga content creator.
Ay, idol mo na yung magpa-vlog ako. Para ngayon na kay content.
Ayan, shout out po sa lahat mga tignan. Iba na doon pa igbaw.
Mga tige.
Ato Miss Kapoka.
Pero laban-laban gad la.
Ayan po si Miss Kapuka.
As long gusto mo talaga, as long kariyag mo, nakariyag mo, kailangan di ka mag-give up. Di ba? Kahit pakonti-konti ang income, at least may ka income. Tapos, kung kasi dati, ako vlog is, diri kasi ito, ginagit ka sa sako, it's about kuan, it's about, tawag sa mga pangkasay mo kuan. Parang passion lang, palibang kasi sa sarili, ganun ako ginihimo, di, like, pag mo gusto as in, para waray ka kuan, dili ka maupya kapag ginawa kuan. So, ayan, laban-laban lang, ang astig mga monetize, hanggang August, amo na lang
Ah, nandito po kami sa bahay ni Miss Kapuka sa Barangay Baybay, Gamay, Samar.
ganon. Laban-laban sa akin, laban-laban.
Dito yung mga katukreto. Ayan po si yung uh, team president, si Petra Cat Katharos.
Thank you very much.
Ayan po.
Damo na ito nga.
Ito po sa lahat ng mga One Waraynon, Content Creator at Team Gamay. Ah? Ano, idol? Ano? Ah, talaga?
Oy, hi na guys. Dili ka man kay
At si Jody Prisiha Vlog. Suportahan niyo po mga idol. Kaboy Vlogger, shout out. Kay Gait Padi, Rosita Tendero, Rosora Tendero, Coprina at kay Ernest Tendero.
Ay, dirty hands. Dili, kay di pa oh. Okay.
Ang TikTok naman magtutunog ha.
Basta waray! Kapuka!